Paano ilagay ang pangalan ng vendo sa portal ng 1click Piso Wifi? Mag-connect ka sa iyong 1click Piso Wifi na gusto mong palitan ang pangalan. Pag hindi lumalabas ang portal, i-type lang ang 10.0.0.1 at i-scroll down. Pindutin itong vendo IP na makikita sa ibaba. Ilagay ang password ng iyong Piso Wifi admin at mapupunta ka dito. Pindutin mo itong tatlong guhit sa taas at i-scroll down, hanapin ang portal settings na nasa pang-apat at piliin ang main settings. Pagpasok mo sa portal settings, ay scroll down mo ng kunti hanggang makita mo itong vendo name. Pwede mo itong palitan ng pangalan ng iyong vendo. Ganito ang itsura kapag napalitan mo na. Kung papalitan mo ang password ng iyong admin, pindutin ang tatlong guhit sa taas at mag-scroll down hanggang makita mo ang admin password, dyan mo papalitan. At pwede mo ring i-edit ang oras ng coins, hanapin mo lang din ang count rates at pwede mo nang i-edit, pwedeng magdagdag at mag-delete.